Pumanaw na ang ina ng aktres na si Angelika Panganiban. Ito ang malungkot na balita na binahagi ng aktres sa post sa kanyang Instagram account ngayong araw. Kita ang mga larawan ng kanyang ina na kung saan nakasaad dito ang mga detalye sa burol ng mama niya. In loving memory of Anabelle Panganiban. February 3, 1963 to August 20, 2024. Wake and memorial services will be held at the Naitas Chapel and Columbarium beside St. Peter Parish Commonwealth starting August 22. Wala naman detalye kung ano ang naging sanhi ng pagpanaw ng kanyang ina. Siya ay 61 years old at nito lamang April ay nagbigay pa ng tribute si Angelika sa ina sa kanyang second wedding kay Greg Homan. Sabi ni Angelika, "Mama, alam ko kung gaano ka kasaya. Nauwi ako sa tamang tao. Madalas tayo magbiruan at sinasabi mo na alagaan ko si Greg. At umayos ako, sagot ko maded na dead yan sa akin. Pero ang totoo, hindi ako magiging sapat na mama ni Bien ngayon at may bahay ni Greg kung hindi mo ko napalaki ng tama. Lahat ng meron ako ngayon ay pasasalamat ko sa'yo. Ikaw ang kayamanan ko na kaya kong ipagmalaki kahit kanino. Dahil ang lahat ng aral na napulot ko sa'yo, ang ipapamana ko sa pamilya ko. Hindi ako perpekto at ideal na anak. Matigas ang ulo ko at madalas nilalaban ko ang mga gusto kong subukan. Pero hindi mo ko mapigilan. O sadyang wala ka na lang magawa. Salamat at hinayaan mo kong subukan ang lahat para sa ikakatapang ko. Mahal kita, Ma." Agad din bumuhos ang mensahe pakikiramay kay Angelika mula sa kanyang mga followers at kaibigan na nagmamahal sa kanya.